Farmers, kung magtatanim ka, yung simulan sa kape. Yan. Hindi na dinadamo mga farmers, nakapagpalaki ka pa ng area. O, di ba? Anong tulong mga farmers? Di baling wala nang bunga yung kape natin. Di na tayo naglilinis, nakapagpalaki pa tayo ng farm. At isa roon mga farmers, hindi tayo naiinitan ng gusto. Natatamnan natin yung bawat gusto natin. Kunwari mga farmers, may gusto tayong itanim tulad ng durian. Pag malaki na si durian, alisin na natin si kape. Huwag tayong manghinayang mga farmers na aalisin natin kape. Isipin nyo ko farmers, kung nagtanim tayo ng kada araw ng 10, tapos ang aalisin mo lang sa bawat itatanim mo mga farmers ay 2, 3, dahil tatamnan mo ng durian. Yan. Pabalik na lang ulit tayo mga farmers para ating balikan yung lilinisan natin kahapon. Kumbaga may nilinisan na ako roon para tamnang kinabukasan. Grabe mga ka-farmers, ang tindi ng init oh. Makita nyo sa aking video mga farmers oh, yung ating kape. Halos lahat yan mga farmers oh. May simula na ng bunga. Problema natin ito mga farmers pag sa Mayo hindi umulan mga farmers. Pwede pang magkalaglag to mga farmers at matuyo. Kahit may bunga na to mga farmers, basta nagtuloy-tuloy yung araw. Yan, hihirapin na naman ng ating kape. Marami yung isa ating mga ka-farmers na hindi humarbest ng marami mga farmers pag ganitong panahon. Oh. Di baling maulan mga farmers, wag lang yung ganito katindi ang init. Halos yung kape, baba na yung dahon mga farmers. Malalaman nyo ka-farmers na matindi talaga yung init. Ako ka-farmers, hindi ko inaasahan yung pagbunga ng ating kape. Kumbaga katulad nito, nagtatanim ako ng ibang produkto natin gaya ng durian. Ito mga farmers, magdidilig na naman tayo. Pero mga farmers, ang gaganda ng ating durian ha, kahit mainit. Buhay na buhay yung ating durian. Oh.
May mga bagong tubo na yan mga farmers. Ang ibig sabihin mga farmers, talagang naaangkop yung panahon ng durian, ganitong panahon. Itanim natin siya paghinto ng ulan. Tulad niyan, nagsimula tayo ng January. Pag nagtanim tayo, ating buhayin muna mga farmers para hindi na siya mamatay. Para pagtungtong ng tag-ulan, mabilis yung paglaki mga farmers. Kaya ang ginagawa ko mga farmers sa aking paglibot, yan, nakikita ko yung sitwasyon ng ating kapihan mga farmers na hinihirap yung ating kape. Yan. Pero may mga bunga na yan mga farmers. Ang problema, paano lalaki yung bunga ng ating kape mga farmers pag hindi uulan mga farmers? Kaya dapat nitong Mayo umulan siya. Ito lang kagandahan mga farmers. Pag malaki ang kapihan natin, napakadali nating magpalaki ng halaman. Yan. Yan ginagawa natin mga farmers. Oh. Nandito tayo sa loob ng kapihan. Aking dinidilig yung durian. Na kailangan mga farmers, bago pumatak yung ulan, mabuhay na natin to. Hindi basta-basta nabubuhay ang durian mga farmers na itatanim mo siya ng tag-ulan, mabubuhay na mga farmers. Hindi tulad ng proseso na to. Atin muna siyang buhayin mga farmers kahit isang buwan. Ating alagaan. Ayan. Kaya mga farmers, pag ito'y malalaki na, simulan ko na mag-pruning dahil matataas na yung ating kape. Tulad nito mga farmers, oh. Kung walang kape rito mga farmers, baka hindi ko makita to sa layo mga farmers. Medyo malayo na tayo mga farmers sa kinakatayuan na kinakalagayan natin mga farmers dahil sa buong palibot ng ating kapihan, mayroong tanim na durian. Palabas na tayo mga farmers. Kaya ka farmers, kung durian lang yung tinanim at wala kang kape, mahirapan ka makabuhay mga farmers. Kaya ako mga ka-farmers, yung tips ko, tamnan nyo muna ng kape para hindi sayang yung panahon. Yung baga bilang tulong sa ating durian, katulad nito, nasa tanyag na siya. Baga yan. Pagtungtong ng hapon yan mga farmers, malilim na. Yan. Ating didiligan. Yan. Simple lang mga farmers, ngayong taon lang tayo magdidilig. Sa susunod na taon mga farmers, kalinis-linis lang yan. Kinakailangan mga hanggang 3 years, alagaan natin sa linis mga farmers. Pero ngayon lang ang dilig natin dahil binubuhay pa natin siya. Yung iba natin mga ka-farmers na tanim, halos linis lang ako ng linis. Sa 3 hectares na tinamnan ko ng durian, ang ginagawa ko, linis lang ng linis, hindi na ako nagdidilig.
Baga ngayon lang tayo magdidilig dahil bagong tanim. Isipin nyo mga farmers, oh, yung 1 hectares na durian farm napakalaki na. Ito pang sobrang laki. Kumbaga may nilinisan na tayo na 3 hectares na durian. Tapos another na nagtanim tayo na another 3 hectares na naman. Kasunod niyon meron ulit tayong tatanim kinabukasan. Dahil hinahanda ko na yung mga lilinisan ko para aking tamnan ng durian mga farmers, para isang panahon lang. Baga bawat taon merong mamumunga at meron tayong pinapalaki. Hindi naman tayo mapapagod ng husto mga farmers dahil hindi naman araw-araw didiligan natin to. Tulad niyan, kahapon hindi tayo nakaakyat. Kaya ngayon tayo magdidilig. Ang balik natin ito sa Lunes mga farmers. Ang technique dito mga farmers, kung alin yung tanyag na tanyag sa init, yun yung kabalog-balogin natin. Yung medyo naliliman, kahit hindi na mga farmers, madilig lang natin minsan, matagal na maulit. Ayan, oh. Kahit maliliit yan mga farmers, ang tatag niyan sa init. Dahil sanay yung ating mga seedling sa initan. Para lang tayo naggagala mga farmers. Baga para lang tayo nasa mall. Yan mga farmers, sa pagkalibot natin mga farmers, nagdidilig lang tayo, nakita natin yung bunga ng ating kape. Ayan. Yun ka farmers, kaya hindi ko impruning. Sa susunod na taon, maraming ibubunga yon dahil ang daming bulaklak. Kumbaga yung mga diskarte natin, tulad nito, ito yung ating i-harvest. Yung naanihan na natin to mga farmers, kaya lang meron tayong babalikan. Kumbaga sa bawat paglibot natin, magagawa natin makita yung mga maraming hinog ng kape. Yan. Kumbaga, yung isang araw mga farmers, marami tayong magagawa. Malilinisan natin yung ating kapihan, makapag-harvest tayo na hindi tayo kukuha ng masyadong maraming tao. No. Nalilibot nyo pa mga farmers yung inyong kapihan at nakikita nyo yung sitwasyon ng kape nyo kung mabunga o hindi. Farmers, kung naging hilig mo yung kape ay pagandahin, ipruning na ipruning, sa tulad nito sa panahon nito mga farmers. Pag tinamaan ng araw yun mga farmers, patay sigurado. Kahit na anong ganda ng pagpapatubig mo mga farmers, pag wala ng dahon niyo yung kape, hihirapin. Hindi tulad nito mga farmers, oh, matataas man yan, mayroon tayong diskarte. Pag maraming bunga, ating ipruning. Sayang, di ba? Yung i-harvest natin tapos hindi natin kukunin. Ang gawin natin mga farmers, ipruning na natin.
Kaya yung buong palibot natin, tinatamnan ko yan mga farmers ng durian. Kaya yung another na 100 na durian aking itatanim kinabukasan. Iaayos ko lang mga farmers yung pagtatamnan. Kaya ka-farmers, yung nakikita nyo sa ayan, mga palibot nito, dulot ng patuloy nating pagtatanim mga farmers. Huwag tayong aasa mga farmers sa isang produkto. Kung kape, kape lang mga farmers, ala mga farmers. Ang kikita roon mga farmers, negosyante. Kaya ikaw mga farmers, kung gusto mong kumita, inegosyo mo yung kape mo. Pero ako mga farmers, ang ginawa ko, magninegosyo ako mga farmers, kulang din ang kape. Kahit sabihin nyo mga farmers na marami tayong na-harvest, isang tao lang yun mga farmers. Kung kukunin sa iyo yun, halos isang tao lang. Dahil kulang na kulang tayo sa kape. Kaya ang ginagawa ko, dagdag mga farmers, at nagtatanim din ako ng ibang produkto. Tulad niyan mga farmers, nagtanim ako ng durian. Di ko mamalayan yan mga farmers na durian farm na tong aking kapihan. Farmers, kung magtatanim ka ng kape mga farmers, hindi isang klase lang. Para hanapin man yung klase ng kape, meron tayo. Yan, palabas na tayo ng ating kapihan mga farmers. Oh. Kahit ganyang karami yan mga farmers, masasabing kulang pa yung kape mga farmers. Kaya minsan mga farmers, hindi ako makasagot kung baga, kung may buyer na tayo, pagkatapos lilipat pa tayo, halos maguguluhan tayo mga farmers. Di tulad niyan mga farmers. Oh. Ang dami kong pananim. Kaya minsan mga farmers, yung mga tubong kape rito, ibinibigay ko na kasi sa masayang at aking tabasin. Yan. Punta na tayo mga farmers sa kubo. Tapos na tayo magdilig. Oh. Sa susunod na linggo na tayo magdidilig mga farmers. Siguro araw ng Huwebes mga farmers yung ulit. Yan mga farmers, oh, nakikita nyo. Yan, baybayin daan yan mga farmers. Tinamnan ko ng kape. Kaya ka-farmers, magkasunog man, di na umaabot. Dahil sa lilim mga farmers. Oh. Tulad nito. Kaya hindi natin problema mga farmers, magkasunog man ng area yung ating kapihan. Mananatiling kapihan mga farmers. Oh. Isipin nyo mga farmers, oh, sa dami ng puno yan. Iyong ipoproning mga farmers. Kaya ang ginagawa natin mga farmers, ang pagpoproning, kung alin lang ang mabunga. Tulad nito, nagproning kahapon, nagproning yung aking ka-farmers. Oh. Pero may mga bunga pa. Dahil may mga bulaklak, hindi na niya hinarvest mga farmers. Pero iyan yung pinagproningan niya.
Ayan. Yan yung lumang kapihan natin mga farmers. Shout out sa mga ka-farmers na nagtanim ng tag-araw. Kumbaga ka-farmers, kung sumabay kayo sa akin, meron na kayong ganong kalalaki. Ayan. Dami na natin tanim mga farmers. Sa susunod farmers, isa to sa una natin tinanim mga farmers. Oh. Ka-farmers, anong pakiramdam pag sakaling ganito na lang karamihan ng tinanim mo? Ayan mga farmers. Oh. Taas, di ba?
Nilalapit sa iyo, Panginoon, ang aming mga kapatid na nasa larangan ng media, ang mga mamamahayag, mga manunulat, at ang lahat ng bumubuo ng mga kawani ng aming mga radyo, radyo, telebisyon, mga pelikula, social media, advertisement, at iba pang mga uri ng pahayagan.
Farmers, ito yung ating tinanim. Oh. Ayan, di ba? Hindi na natin siya dinidilig dahil malalaki na. Kumbaga sa simula, ang ginawa ko nito mga farmers, dinidiligan ko. Pero ngayon mga farmers, ayan, atin lang nililinisan yung mga damo.
Ang kanilang loob ay iyong palakasin at patatagin sa pagpapahayag na ito ay gawin nila na may buong integridad at katapatan.
Kumbaga, yung puno lang nito mga farmers. Halos marami to.
Huwag mo nawang pahintulutan ang anumang masasamang salita o impluwensya ang lumabas sa kanilang mga kapahyagan, kundi yun lamang makakabuti at makakabigay ng tamang pananaw para sa mga nakikinig o nakakabasa, lalo na sa aming mga kabataan.
Kumbaga ngayong araw, pagkatapos natin magdilig, ayan, maglilinis ako ng kapihan kasabay ng ating durian mga farmers. Oh. Nakakatuwa na mga farmers na sa simpleng paraan natin, mapagpalaki tayo ng durian farm mga farmers.
Naway ang kalugod-lugod sa iyo, O Diyos, at dalangin din namin na ang mga ito ay aming maipamana ng buo sa mga susunod na henerasyon. Sa aming naisin na pagyamanin ang iba't ibang sining na iyong ibiniyaya sa amin, kami, O Diyos, ay iyong bigyan ng kamatayan, katalinuhan, karunungan, pag-unawa at patnubay mula sa iyong banal na Espiritu. Tulad ng halimbawa ni Daniel sa Biblia, iyong marapatan, O Diyos, na kami makapaglingkod sa iyo na may buong integridad at walang kompromiso.
Sandali lang to mga farmers na malinisan. Kumbaga, puro linis lang tayo, hindi na tayo magdidilig dahil malalaki na siya.
Maging sa kami ng media, maging sa larangan ng media, ng sining o kahit saan pa, iyong kaming tulungang maalala ang tanging utos na ikaw ay aming pinagkatiwalaan.
Ayan. Dire-diretso pa tayo niyan. Marami pa to mga farmers yung ating lilinisan.
Pangalan na lamang ang mga namumuno o nangangasiwa sa amin.
Kumbaga, una kong nililinisan tong malalaki na. Pagkatapos natin magdilig mga farmers, diretso tayo rito.
Iyong kaming paalalahanan sa araw-araw na magtiwala sa iyo at naway aming makamtan ang iyong mga plano pagpapala para sa aming bayan.
Atin na agad nilinisan. Samantalahin natin yung panahon na hindi umuulan mga farmers para malinisan natin tulad nito. Ayan.
Maraming salamat, Panginoon.
Sa ganitong paraan lang tayo <laughs> mapaglinis mga farmers.
Salamat sa mga dalangin na ito sa pangalan ni
Yung hindi maulan. Tulad niyan mga farmers, oh, nakapaglinis na tayo. Ang gagawin natin mga farmers, oh. Ito lang libangan ko mga farmers, meron ako radyo. Pag namimitas yung aking ka-farmers mga farmers, ito yung libangan ko habang naglilinis ako mga farmers. Ayan.
Kaya ang gagawin natin mga farmers, dahil hapon na, uuwi na tayo. Diretso, galing na tayo ron sa taas, nakapaglinis na tayo ng ating durian mga farmers. Hindi ko na lang pinakita yung bawat nilinisan natin. Kumbaga ka-farmers, oh. Habang naglalakad ako mga farmers, ayan, pag nakita ko yung aking halaman, tulad na yan, may durian dito. Isa sa mga tinanim natin, marami to mga ka-farmers. Ayan. Isipin nyo mga farmers, oh, yung nakikita nyo sa buong palibot, puro halaman yan. Gaya ng ating mga dalandan, mga farmers. Ayan. Sarap lang tignan mga farmers na yung iyong farm na halos malalaki na yung tinanim at nagbubunga na mga farmers. Gaya nito ang ating dalandan. Gaya nito mga farmers, yung dalandan nito. Ako rin ang nagtanim nito mga farmers. Oh, isipin nyo mga farmers, oh, yung dalandan natin halos nai-harvest na rin natin yan. Oh, kumbaga sa simpleng paraan natin na tayo na magtatanim mga farmers, mas marami tayong magagawa. Kasi rin yung magpapaupa tayo na hindi tiyak mga farmers kung yung makukuha natin ka-farmers ay tutuwanan sa trabaho. Hindi tulad nito mga farmers, oh. Sa 3 oras o 2 oras na tuloy-tuloy lang ang trabaho natin. Napakarami natin magagawa mga farmers. Yung nakikita nyo buong palibot natin yan, oh. Halos punong-puno ng halaman at punong-puno ng kape. Yan. Yan pa yung mga durian natin, oh. Kaya mga farmers, darating ang panahon mga farmers na ang dami kong durian mga farmers. Yan. Iba't ibang produkto ang meron tayo rito mga farmers, hindi lang durian mga farmers.
SB19 with Swim Zone sa inyong Forever Request 337. Forever Request ng ating kabarangay na si Mary Jane Giray Aguilar.
Yan. Kaya ang gagawin natin mga farmers, pauwi na muna tayo. Yan.
Yan, shoutout na rin daw sa mga anak niya, kila Marvin, Aljane, Vina, Winwin at Mira.
Binabaybay natin pababa, ayan.
Always nakikinig mula San Juan, Macabebe, Pampanga.
Yung ating kapihan. Pababa na tayo mga. Hindi ko na nalinis mga farmers at ang dami na
Hello, good afternoon.
Magandang hapon din. Anong pangalan?
natin nagawa.
Menchi Gado po.
Yan.
Anong name?
Nandito na tayo sa Panabindaan.
Menchi.
Menchi, taga saan?
Binabaybay natin yan.
Las Piñas po.
Puro kape yan mga farmers.
Anong forever request ni Menchi?
Yan.
On this day po.
On this day.
Sarap lang dito mga farmers, ang lamig. Oh.
Okay, sige, mamaya play ko ha.
Palibasa punong-puno ng kape. Ang lilim.
Thank you po.
Maraming salamat din at ingat palagi.
Yan. Kaya ang gagawin ko mga farmers, pag malalaki na
Thank you po. Bye-bye.
Bye!
yung aking durian, sisimulan ka ng i-pruning tong mga kape.
3:39 na kabarangay at well, ang inyong forever request with Mama Belle all the way until 4 o'clock.
Kaya medyo madilim na mga farmers.
Kaya naku, Besh, tayo magkasama until then.
Nandito tayo sa ilalim ng kapihan mga farmers.
And don't forget ha, Besh ha, punta naman sa aking Facebook page.
Yung binabaybay natin mga farmers, ito yung daanan. Yan, makita nyo.
At paki-follow naman ako, Besh. At paki-subscribe na rin, Besh, ha, sa aking YouTube channel.
Yan, tulad nito, isang araw na naman yung natapos.
At syempre ang Barangay LS, type nyo lang Barangay LS sa mga socials, Besh, at mahahanap nyo na yan.
Bukas, ang gagawin natin mga farmers, magdadala ako ng pananim. Sasamantalahin ko yung panahon mga farmers na hindi umuulan.
Pakisingit na rin ang Mama Belle. Thank you for joining me sa inyong forever request.
Kinakailangan isang buwan bago umulan, mabuhay ko na yung durian mga farmers pagkatanim.
Sa mga lahat ng mga nag-request, maraming salamat. Sa lahat ng mga tumutok, maraming salamat mga Besh.
Hindi yung kung kailan umuulan saka natin itatanim mga farmers.
And kita-kits, by the way, again, on June 8, Besh.
Yan mga farmers ha. Yung simpleng buhay natin mga farmers na patanim-tanim lang tayo ng pasampu-sampu. Hindi natin mamalayan na halos 100,000 kape meron tayo mga farmers. Kaya kung ako tatanungin nyo mga farmers, kung tatanungin nyo kung ilang puno na ng kape ang meron dito, hindi na natin mabibilang mga farmers dahil sa kada taon na nagtatanim tayo ng kape mga farmers, dagdag ng dagdag mga farmers. Yung iba, pinapalitan ko pag hindi mabunga, pag sadyang matanda na mga farmers, yun, impo-pruning ko. Kasabay niyon mga farmers, pag nag-pruning ako, pinapalitan ko na siya ng ibang produkto gaya ng durian mga farmers. Ito lang libangan ko mga ka-farmers, yung radyo. Habang nagtatrabaho ako at naglilinis, dala-dala ko yung radyo mga farmers. Para hindi natin namalayan na sa ganong oras, nakakapagpalaki tayo ng trabaho mga farmers.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Farmers, ito na yung bago nating umpisa ng pagtatanim ito. Meron na akong dala mga farmers na 10. Pagbalik ko nito mga farmers, magdidilig naman ako. Kaya ngayong araw, ito pupunuan natin mga farmers yung nakikita nyo. Sa buong paligid natin, yan ang kapihan natin mga farmers. Isipin nyo mga farmers, oh. Nagtanim lang tayo ng kape. Kasunod niyan, tatamnan na natin siya ng durian. Yan. Habang hindi umuulan mga farmers, patuloy pa rin yung pagtatanim natin ng durian mga farmers. Simulan na natin mga farmers mula roon sa baba, pataas tayo. Naghukay na ako kahapon mga farmers ng ating pagtatamnan. Ayan. Kasabay nito, pagkatapos kong magtanim mga farmers, magdidilig tayo, tapos maghuhukay ulit tayo mga farmers para kinabukasan maitanim pa natin yung mga ating seedling. Ayan. Ayan. Atin ang tatabunan mga farmers. Ayan. Ayan, kailangan maitanim na natin to mga farmers bago mag-ulan. Kailangan bago umulan mga farmers, mapatubo na natin to kahit isang buwan na hindi siya umuulan mga farmers. Yan, makikita nyo naman. Yan, simple lang tayo magtanim mga farmers. Wala na tayong ilalagay dyan. Panghihintay lang nito mga farmers yung tubig ulan. Bukod doon, linis lang tayo ng linis. Atin uling dadalhin to doon. Halos malayo pa to mga farmers kung ano yung tinamnan natin ng kape. Doon tayo magtatanim ng durian mga farmers.
Huli na yung linis mga farmers. Kaya unahin muna natin mga farmers itong pagtatanim. Halos may dalawa na lang to. Bilis naman mga farmers yung magtanim. Ang talagang kalaban lang natin, pagtungtong na ng tag-ulan mga farmers, talagang mabilis yung damo. Di tulad nito, kung ano lang yung ating tinamnan, tulad niyan, oh, naka-prepare na yung mga butas, madali na tayo nakapagtanim. Nasimulan natin sa baba, paakyat. Hanggang doon pa tayo mga farmers, medyo malawak-lawak pa itong ating tatamnan. Ayan, may last pa tayo mga farmers, may isang biyahe pa tayo. Halos yung dinala ko mga farmers, halos 15 dahil maliliit naman ang plastic. Ito ang kagandahan mga farmers. Oh. Malaki ang kaibahan natin sa mga farmers ng nagkakape dyan. Tayo mga farmers, sa bawat pagpabunga tayo ng kape, meron akong produktong napapabunga mga farmers tulad nito. Nagtanim uli ako, pero yung unang durian natin nagbubunga na. Kaya bawat taon mga farmers, sa pagtatanim natin, taon-taon may namumungang halaman ako. Gaya nitong ating durian mga farmers. Oh. Halos bukas, babalik ulit tayo. Tuloy-tuloy mga farmers. Ang gagawin lang natin, dilig, tanim. Tapos katulad nito, napunta na tayo rito. Yung bawat dinadaanan kong kape, nililinisan ko na yan para isang trabaho lang na hindi natin namamalayan na buong kapihan natin, nalinisan natin sa pagtatanim natin ng durian, yung buong paligid ng ating kapihan, nalilinis natin mga farmers. Kaya ang gagawin ko, babalik pa ako dahil meron pa akong halos 5 piraso na aking itatanim dahil halos yung buong pataas na to nalagyan ko na, doon na tayo paibabaw mga farmers. Mga farmers, oh. Yan lang lilinisan natin. Yan. Kakatuwa lang mga farmers, oh. Magmula rito hanggang doon sa baba mga farmers. Yung natatanawan nyo na yan. Pinunuan ko na ng durian mga farmers, oh. Kita nyo sa baba mga farmers yung buong kapihan natin hanggang pataas. Yan. Ngayon, diretso tayo paibabaw mga farmers. Sabay niyan, lilinisan na natin yung mga kape. Ayan. Yung mga punong kape natin yun. Yung buong paligid mga farmers. Lipat tayo mga farmers. Ayan. Ayan yung ating lilinisan sa ating kapihan. Ayan.
Simple lang mga farmers. Medyo malayo mga farmers yung pagitan ng ating tinamnan para yung kape napapakinabangan pa natin dahil medyo malayo. Ayan, tulad nito. Akin na uling lilinisan to mga farmers. Ito yung tinanim ko kanina. Binalikan ko lang mga farmers para linisan, para yung aking ka-farmers, siya maglalagay ng tulos nito mga farmers. Yung palatandaan para alam niya. Kumbaga, kung tayo yung nagtanim, alam natin. Pero yung kasamahan natin farmers, hindi niya alam kung saan nakatanim. Di tulad nito mga farmers. Pag siya ang naglagay ng bilang marker, matatandaan niya kung saan nakatanim. Kumbaga sa lapad nito mga farmers, halos hindi niya makikita kung hindi siya ang nagtanim mga farmers. Di tulad ng tinanim ko, palalagyan ko ng marker, pinya mga farmers, para kung sakaling damuhin to mga farmers, alam niya kung saan agad nakatanim. Farmers, yung ating nilinis. Ngayon palalagyan ko siya ng marker. Yung ating ka-farmers, ayun. Ayun pa yung ating tinamnan sa bawat pagitan. Halos 5 kape yung pagitan niya papunta roon mga farmers. Ayun, yun yung ating nilinisan. Papunta roon. Palalagyan din natin ng marker. Galingan tayo sa baba. Yun, nakikita nyo sa video mga farmers. Oh. Yung buong kalawakan na yan ng kape, tinamnan ko yan. Hanggang doon, paibabaw mga farmers. Tapos ito, paibabaw rin mga farmers, tinamnan ko rin yan. Nagbutas na ako ng panibago, aking tatamnan. Tulad nito, nagsisimula na ako magtanim mga farmers. Kasabay na yan, nililinisan ko tong ating kapihan na yan. Ngayon mga farmers, dahil tapos na tayo, aba na tayo. Akin ang pupuntahan ngayon mga farmers yung mga tinanim ko. Yung una kong tinanim, kumbaga ka-farmers, bibisitahin ko at didiligan ko na rin mga farmers. Halos matapos na tayo. Ito yung binabaybay natin na galingan sa baba. Doon tayo galing sa itaas mga farmers. Oh. Yan yung mga durian natin mga farmers. Oh. Malaki na to mga farmers. Hindi na nakakainip. Pag ganyan nakalalaki yung puno ng ating durian mga farmers, kahit wala pang bunga, basta makita mo yung binabaybay ng iyong kapihan, malalaki na yung durian. Ayan oh. Dami to mga farmers.
Ayun. Malayo lang ang pagitan mga farmers, pero nakakatuwa na na hindi na tayo mahihirapang hanapin, di tulad ng maliliit pa, kaya kinakailangan natin lagyan ng marker. Ayan o. Ayun yung pinya. Ayun pa isang kasunod mga farmers.